Ito yung nahuli niyang talisayin mga Kaapga. Matapang na. Labuyo yan Kaapga pero ano, mistiso na. Ang ganda Kaapga oh. Ito yung nakahuli. Legendary din niya Kaapga sa pang pangangati. <laughs> Ayun na yung natamaan ng tahid dito Kaapga kaya nagkaganyan. Natamaan yun sa likod. Ito yung tagpas. Tapos ito yung gamit niya na nakahuli sa talisayin. At meron pa dun Kaapga sa kabilang kulungan. Ah, titignan natin. At ito yung iba niyang huli niya mga Kaapga. Yan ang Kaapga, sobrang ganda. Pero may edad na rin. Ito yung nahuli niya na gamit yung pangati ko. Ayan, sobrang ganda. Tapos to,
Yan. Nasukan.
ayan, mga ano na, sobrang ganda yun.
Bata pa.
Mga bata pa yan mga Kaapga. Ang Kaapga.